Final.
Decision is final countdown.
Mamaya, kantahan tayo mamaya.
Ayan.
Yung score, yung score. Pakita mo yung score.
Dodong Kaliwa versus Larry. Larry The Great.
Larry the Great.
Ayan, versus Dodong Wakali.
Yan, live mo. Maraming dumayo.
Hindi live yan. Ano yan? I-upload ko sa YouTube yan.
Video. Tama yan. Dumayo sila AJ. Makadumayo ulit sila AJ.
Decision ha. Decision.
Patay.
Over.
Pamayiin ko na lang.
No.
Ano, perfect talaga.
Hanip puta ka lang, may agimat ata yan eh.
Ito maganda i-upload sa YouTube kasi may mga gandang ano, saywaran eh. <laughs> Sino magaling mag-saywaran, mananalo.
Tawaran yun eh. Pwede naman magkalas talaga kahit sa
Totoo yan. Spotter. Tinakpan pa yung G's, ang galing eh. Picture natin. Ayan. Naka.
<laughs> Ang dami yan ang kalas to eh.
<laughs>
Bilangin niyo kung nakakailang kalas sila.
Sinong magaling magkalas yung mananalo?
Kung sino kokonti ang kalas, talo. Kailangan yung madami mananalo dito.
1 minute na tayo.
Si Larry Kalas ba naman ang kalaban mo eh? Larry Kalas.
Pumasok, wala rin.
Yun pala ano sa kanya, palayaw. Diba? Masyadong ano, brightness. Masyadong brightness yan. Yan, maganda.
Game na ako ha.
Mamaya nasa YouTube na ito mga kaibigan natin.
Boss, last game na tayo ha.
Dodong Kaliwa pala, mga kabarangay. O, yung mga taga-Bayugan dyan, ito sa Maynila, nalalaban.
Ah.
Yung player nyong taga-Bayugan. Bayugan Uno, Dodong Kaliwa, mga Villanueva dyan, shout out. Lagmas.
Bukan, mabira.
Ay, magpakilala.
Minute ko lang to.
<laughs> Nagtakip ang rapper. Rapper ang puta. Rapper ka ba?
Ano ba ang gusto natin? Mag-champion? Mag-world champion ba ang gusto natin?
Hindi, ano lang. Para may content lang yung channel ko. Ikaw naman.
Ano naman ang iba? Si Larry lang pwede yan. Mag-world champion ba ito eh?
Ayan na.
Punta pa ito sa ibang bansa eh, Ma'am Buisit.
Sana. Hindi na kinaya ng ano.
<laughs> Magic Kalas.
Ayos ka.
Yun o, pansit oh.
Baklasin natin mo, babaklasin natin.
Kalas na naman.
Pakak.
Larry Kalas versus Dodong Kalas ka mo.
Ko sa walang lusot.
<laughs> Gago.
Larry Kalas versus Dodong Kalas.
Mga katumbok, wag ito magandang laban sa Pilipinas.
Maganda mamili dito, mahal ko kahit sa
3 minutes na tayo ah.
Gumana.
Nakita ko yung pulis na eh. Yung pusit. Nakabalot pa dito.
Larry, tira na! Over.
Hindi pa nga nila nilalabas.
Kabit na naman.
Hindi oh, kalas na naman.
Alam mo walang pasok.
Bilangan tayo, bilangan.
Sobra na yung pagkalas na yan.
Hinahanap lang ako.
Ang tarantado na yan. Alam mo walang pasok, nagkalas.
Di pa napag-open eh.
Kaya mo lang ako, hindi magkalas ka rin.
Oo.
Dami magkukomment na sa YouTube. Pag na
Ano problema kung magkalas eh?
Yeah, putang
Kakalas na talaga ako. Ano talaga yan eh.
Ah, kalas na.
Umirap pa yung 8. Umirap lahat ng puta, ano.
Kalaban ni ano yan, ni Santino, ni Arce.
Pabayaan mo muna akong tumira, Larry.
Ayan, sila, ayan, sila. Ganda laban.
Kunin mo ulit, kunin mo ulit.
Talo.
Yung tako nila.
Hindi ka ba nababalot?
Hindi.
Effective eh.
Kalas na siya.
Ako rin nga, baka mo safety.
Kitang-kita sa camera. Oh. Isang kalas versus kabit. Kalas versus kabit naglalaban.
Ay!
Larry. Larry ng Alabang.
Laylay, avocado.
Effective din!
Taekwondo.
Awit ang puta.
Boss Arvin. <laughs>
Effective talaga, oh.
Shout out sa mga tropang Alabang dyan. Yan, si Rinrin Mahusay.
Kaya mo lang.
Congrats!
Ah, kanya-kanya kalas. Ah, si Boy Kalas saka si
Larry Kalas.
Boy Kalas at Boy.
Larry, ano, Kabit.
Sino ang mananalo sa Boy Kalas?
Ang ganda nga ng caption ko nito kaya sa YouTube eh.
Versus Boy Kalas.
Boy Kalas versus Boy Kabit.
Ang dami magko-comment na ito. Kaso di pa searchable yung channel ko eh. Pag nag-isang daan yun, 100 yung subscribers.
Counter! Dodo! Kita puta!
Kita ka pa sa banda.
Ang laro, putang ina. Natuluyan ako.
Kita eh, lugi.
Layo. Okay.
Lugi.
Ang ganda ng laban nila oh. 6 minutes.
Napo ko. Nagbiolog oh.
Tuluyan ang puta.
Kawain lang oh. Nagulo, sa'yo Sa'yo na siya.
Kakabit na. Oo. Nakakapagod nila. Kakabit na namin.
Gumover lang.
Oh, nagkalas na naman si Boy Kalas ha.
Sa bulak. Nagbiolog.
Si Boy Kabit.
Ah, Larry, labanan mo si ano.
Ano nahulog oh.
Haha, Diyos ko po.
Ito, may mesa pa pala.
Oh, yung mga gustong maglaban ng mga taga ibang lugar ha, pwede natin dayuhin yung Alabang Junction ha. Dito sa bilyaran ni Boss Arvin Anisco. Shout out sa may-ari ng bilyaran.
Meron talaga si Dodo ngayon.
Shoutout mo naman ako dyan.
Lalo na
Oh, shout out kay Bulldogs. Wala kaya.
Bulldog.
Bullfrog.
<laughs> Bulldogs.
Shout out!
Ayan, shout out kay Renren Mausay.
Shoutout dyan.
XB yung puta ano, XB.
<laughs>
Shout out eh. Hindi natin yung si Jeff.
Discuss pa to.
Oy, puta ni Albi, pansin.
Maingay tayo, nagising na si tatay.
Sobre.
na.
Dalawa na.
Tay, tas na.
Shout out sa
Oh.
gagawa ng ano, niyog, ng gata. Doon sa dulo.
Rats!
Try mo na Kuya Dong.
Tuluyan ang putang ina.
Aha, si Boy Kalas ha. Oh. Eto na mga kabilyar.
Eh, tawag na natin eh.
Paramihan ng kalas.
Mga katumbok ha.
Tuloy na oh.
Kita ka sa CCTV.
Boy Kalas, natuluyan na.
Tawag ka.
Dali na 5.
Patay kang ayos ka. Kasalanan ka pala.
Si Boy Kabit, eto na, lalaro na.
Kita yung CCTV.
8 minutes na tayo mga kabilyar.
Sali ako ni Dodong Kalas.
Kita ni ate. Si ate yung wala dito.
Tina ako Lara, pwede tumira muna. Ha?
Hindi kita sa bilyarte.
Lar, pwede tumira ba? Hindi. Ay, hindi naman.
May kalaban na si ate sa bilyarte.
Pwede.
<laughs> Magaling man biso mananalo.
Well, lagyan niyo ng tubig yan mamaya ah.
Ano na kaya?
Sino ba bantay mamaya? Si Ison?
EM na EM.
Ay, ikaw ba Eric bantay? Aga mo ah. Pumasok ah.
Hindi ako kanina.
Wala na, tapos na.
Kopya!
Tapos na ang laban.
Anong kailangan dyan, Boss Arvin? Ano magandang solusyon dyan, Boss Arvin?
Dalawa na agad.
Sino nagdala?
Okay na yun.
Eric, kita na.
Pasado na yun ha. Ay! Wala na.
Ano yun? Ninervous ka?
Hindi tumago sa size.
Masyado makapal.
Hindi. Masyadong nadiinan yung pamato, hindi nakatago sa ilalim.
Dos na, dos dos. Lakas na. Hulog lang ha.
Hindi talaga mag-ayawan ito, magdo-stress pagkatingin ko.
Okay na to. Okay na?
Galawin mo na.
<laughs>
Ay na, grabing kantsaw nito pagka nagkamali.
Masyado nakapal. Hindi, pinapacover na daw doon sa sais.
Oo nga, pinapatago niya. Tapos yan ang plano niya.
Dalawa nga tataguan, dalawa eh. Dalawa tataguan.
Mga viewers natin sa Gidli ah. 5'10 ang natira guys, 5'10 partida.
Yan muna dyan, Pogi. Ito ka.
Dito yung tako ko eh.
O sige, antayin ko.
Antayin mo.
<laughs>
Di ba may dala niya dito
Maganda laban nila mga kabilyar ah.
Oh,
Ang antitira mga kabilyar, 5'10 partida. Ayan si Larry Boy ng Alabang, ayan.
Saka sige, 6-10, 1-1 lang. Kung saan ka pa.
hindi, mga ano yun. Wala pa naglalaro, te.
16? Mukhang hindi makakaya pag 16.
Gumagalaw naman eh.
1-1 pala eh.
Hindi, naglalaro pa sila. Okay na rin.
Gumagalaw rin lang eh.
Ito na, last ball 5 mga kabilyar. Natira.
Pag hindi ka mag-try.
No!
Ay! Dodong!
Nanigas ang last ball. Last ball mga kabilyar. May waga talagang bilyar mga kabilyar ha.
Na, effective din, effective!
Sige, pumiyok!
Ganito kasaya ang bilyar sa amin guys. Kung alam nyo lang.
Effective din!
Pumiyok ang putang ina!
Ayan. Anong laban nila? Decision guys. Ayan oh, kung makikita nyo. Ayan.
Puta!
Shout out sa mga Alabang boys.
Dalawa yun, dalawang nandun malaki.
Boss Arvin.
Pumiyok ang putang ina. Tunog eh, piyok eh.
Sayang yun ah.